Hello, hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's, for today's video guys, wala niyo kung saan ako. Hindi po. Oh, ang ganda ng view dito oh. Pang ano siya? Pang pang American style. Oh, ang ganda ng view. Ang dami mga po. Ito guys, oh, ang dami mga po. Bunga ng mangga. Nakita niyo ba guys yung nakita ko? May nakasalubong akong gwapo. Yes. So guys, dito lang po ako sa seven eleven. Oh. Magbabayad po tayo ng internet. So, nandito na po tayo guys. So, dito na lang tayo. P L D T. So, ayan guys. Uwi na po ako. Nagbabayad po ako ng wifi dito po sa may seven eleven lang. Malapit lang po yan dito. Sa pinapasukan ko. Kaya ayan. Papasok na po sa work. Lalakad ulit. Malapit lang kasi siya dito guys. Mga, basta mga kunting hakbang lang. Dito na ako sa pinapasukan. Ano ba yung attire ko? Ang tsaka naman. Alam pong mangga. Yeah, oh, di ba? Bulo-bulo, bulo-bulondo, bulo-bulon. <coughs> Ay, masagasaan tayo. Bulubundukin ng Marineng. Hindi guys, ang linis dito oh. May naglinis pa dito sa tabi ng kalsada. Ganda ang linis. In. Oh, di ba guys? Sakit ang liig ko, buset.
So, let's go guys. O, di ba guys, ang ganda dito oh. Parang ang lamig-lamig. Uy, aso. Hindi ko masagasaan. So, <coughs> oh, ito ba guys, dito lang ako oh, di ba? Ang lapit-lapit lang. So, andito na po ako guys. Thank you for watching. Bye.